So, mga kababayan, no, magbebenta tayo ng recycle. Itong recycle na ito ay naipon namin sa bahay. Yung mga ginagamit na bottled water, yung aming iniinom. Tapos ito naman mga can, galing to sa trabaho ko. Ito yung gabi-gabi kong inuuwi. Ano kung gaano kadami yan. Ganyan kadami. Ano ito, isang linggo ko lang iniipon. Oh. Ang daming lata. Ito ako nagbebenta ng recycle. Ayan, recycle ko. Yung mga presyo ng recycle. Ang pansilat system. Ito ang napagbentahan natin sa recycle, no? $79.30. Ayan, one week. Mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, katatapos ko lang magbenta ng recycle at umabot ng $79.30, almost 5,000 sa pera natin sa Pilipinas. Yun yung naipon ko ng isang linggo dahil nag-busy kami sa work. So gabi-gabi inuuwi ko yon para hindi ako masyado mabigatan. So yan yung mga iniipon kong extra income para pambigay sa mga humingi sa akin ng tulong dyan sa Pilipinas. Yun lang at have a nice day.